Ilang araw bago magsimula ang Asian Games campaign, malaking problema na ang kinakaharap ngayon ng Gilas Pilipinas sa pagbuo ng final lineup. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Nagpatawag ng isang press conference ang Philippine Basketball Association Board at si head coach Tim Cone kaugnay ng mga lineup changes para sa Gilas Pilipinas na sasabak sa Hangzhou Asian Games. Sa kasamaang palad, apat na manlalaro mula sa kasalukuyang Final 12 ang posibleng hindi makapaglaro sa parating na Asiad.
We've heard that the answer is no. We've heard that. But we haven't got anything official, and we're trying different avenues to continue. In the meantime, we had to go to the list of 37 and look at that list and try to find four replacements.
Mula sa ipinasang initial list ng Philippine Olympic Committee na may kabuuang 60 players, 37 lamang ang inaprobahan ng Hangzhou Asian Games Organizing Committee o HAGOC. Sa natirang 37 players, hindi nakabilang sina Terence Romeo at Mo Tautuaa, kaya malaki ang posibilidad na hindi sila makasama sa China. Inilahad din mismo ni Cone na hindi rin pinayagan ng HAGOC ang unang apila ng POC na maisama sina Calvin Abueva at Jason Perkins sa lineup ng bansa. Dagdag dagok din sa Gilas ang paglisan ni R.R. Pogoy sa koponan dahil sa health-related concerns. Para mapunan ang mga natanggal sa roster, sinabi ni Cone na limang PBA players ang tinapik mula sa final list na nakasama na ng Gilas sa kanilang ensayo ngayong araw.
Those four players are Chris Ross, Kevin Alas, Arvin Tolentino, and CJ, who has returned. We're able to pick up Marcio Lassiter, who is on the list, by the way. So he got on the list of 37. So Marcio is there. So now we have five new players on the team starting today.
Sa ngayon, susubukan pa rin ni POC President Abraham Bambol Tolentino na iapila ang desisyon ng HAGOC sa kanyang pagbisita sa China ngayong Martes. Sino man ang mapabilang sa Final 12, inaasahan naman na manatili ang puso ng Gilas Pilipinas na katawanin ng bansa sa Asian basketball stage. Daryl Oclares para sa Bayan.